Para sumaya naman mga guys ang aking pamilya, no, ay naglagaw kami dito sa may Hilltop. Ahoy, baw kanami man dito sa kanilang lugar. Tapos yung mga pagkaon nila, baw nagmit-nagmit pa. Ala kalain, no, pasayan lagkulag ko, te man pakal ni Maninoy, dako-dako. <laughs> Tap din nyo ako mga guys, ha, malingaw-lingaw kita samtang gakabuhi patala. Hello, mga morning sa inyo mga guys, no? Baw ngayong adlaw ng hagad sa akin ang aking Baby Loves na maglagaw-lagaw. Baw yawan mga ko panumdum kundi ako magkadto. Yung pinapanumdum ko talaga mga guys, pupunta ako ng Bacolod. Yung problema, bago lang naglupok ang bulkan dito. Te, wait nagadto ah. <laughs> So bali ngayong adlaw pala mga guys, no, ang kakadtuan natin na lugar ay Hilltop Ajuy. Oo mga guys, so paglabot naman dito sa may Barotac na talitian pa kami, di puta. So alam nyo ba mga guys, no, first time ko talaga magadto dito. So yung ginawa ko mga guys, para hindi ako magtatalang, gumamit ako ng Google Maps. Siyempre para hindi tayo magtanga-tanga, ano. So bago tayo makalabot doon sa Ajuy mga guys, no, nalabyan natin dito yung madadalag ko na kasag. Ang tawag nila dito na lugar mga guys, no, ay Banate. Oh. <laughs> Sa mga hindi nagkadto, te, anutan nyo ah. So ito na nga ni mga guys, so diretso-diretso na tayo, no, malagyan na natin yung Barotac Viejo. Oo, unhan yan mga guys, no, Culasi na dayon sabi nila, be. Dasig ulit yung mga akong puga, no. Parang tatlong oras lang, malapit na ako dito sa inambal nilang Ajuy. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so Culasi Ajuy na baw. Ala ka nami gid man gali mga guys ang lugar nga gusto kadtuan ni Bibi Loves. Oh, ito yung tinatawag nila mga guys, no, Hilltop, no, dito sa may Ajuy. Oh, hindi ko lang nalaman kung ano, hindi ko mabalaan kung anong full name ba yun ng restaurant na ito. Basta nakita ko lang sa may Google Map na may ngalan niya Hilltop. Oo, ito na. Ang baw ka nami mga guys ang iya purman, no. So bali yung obrahin natin dito mga guys, no. Siyempre ang butchak eh. Oh, <laughs> butchak ay mukbang ba? Oh, lagay kalain. Kay gutom na kami mga guys, no. Mabot kami dito mga mga alas onse na siguro. Ate nagplasta na kami sang lamisa ramo didre, oh, kag mag-order. Aba, dugay-dugay. Nag-abot ang amon order. Agarin raguok na ang akon tiyan. Pero okay lang, importante madungan. <laughs> So mga guys, una umabot dito ang ano, ang ginasupsop tabla, abaw, shake shake, ah, oh, kita mga akong baby girl, oh, este baby boy pala, naga ano gid, nagapiyong-piyong gid sang titi isang hose. Ay hala ka namit. Oh my God. So dahil nga gutom na ako mga guys, so ito na, pakal na tayo mga guys. Balik ang in-order namin ay pasaya na may butter-butter daw. Tapos ang ano ba tawag dito, Yung beef steak, oo, tapos nag-order na rin kami ng french fries para naman alaman tiyan din ate. Matapos kami mga guys kumaon, naglibot-libot kami dito. May nakita kami mga guys na lagyan na gamay sa may idalom. Baka dami gid man dito mga guys, oh, sobra kabugnaw. Te kay mga palalagaw, ay subayon ta na yung dalan ni pakadto daw ito sa may idalom, ah, bo. Di niya idalom ni man sa katadya, oh. <laughs> Ay, di puta. So finally mga guys, no, sa kalawig-lawig sa ngamo nilakat panaog, nakalabot na rin kami sa kilid ng baybay o dagat. Baw, higda-higda mo na si Maninoy ninyo. Oh, kay daw malipong gid ako. Ay hala, kanami talaga dito mga guys, tambayan sa gilid gali. Oh, first time ko talaga mga guys makahigda sa mga bato-bato sa may gilid sa baybay ba. Ay ambot na lang gid ah, daw piling mayaman ba, di puta.
Wow!
Nung matapos ako mga guys mag-relax, no, syempre marites tayo dito. Marami pala naliligo mga guys sa may gilid ng baybay, no, kahit medyo brown yung tubig. Siguro hindi manami yung tiyempo, kaya ayan siguro nagba-brown siya. Pero hindi na kami mga guys naligo. Ano, matapos kami mga guys nagdugsing ng aking bibig boy. Ah, syempre ah, amat-amat na tayo mga guys sa pagsaka na maliwat. Yun di puta, tas taas may sandala nila man. So ayan na nga ni mga guys, no, hanggang dito na lang tayo.
Gago!
Ah, kay busog na kami, tapos nalipay na ate mapuli na kita. So maraming salamat mga guys sa panood sa aking video. Hanggang dito na lang po. I love you all. Paalam. Mwah, mwah, mwah.